Car washer napatay ng hose na pinasok sa puwet. Isang car washer sa Mumbai ay namatay matapos pinasok ng kanyang katrabaho ang isang high-pressure air hose sa kanyang puwet. Marami ay hindi naniwala na ito ay aksidente. Dalawang empleyado ng Toyota ay nag-away tungkol sa pagsakripisyo ng animal. Sinabi ng suspect sa biktima na, "Ikaw ang sakripisyo, isasakripisyo ka namin." Dinaganan ng biktima ng suspect at pinasok ang hose sa kanyang puwet. Malakas na presyon ang pumasok sa katawan niya. Lumobo at pumutok ang baga, mga lamang loob at eskrotum ng biktima. Siya ay agad na namatay. Ang pamilya ng biktima ay sinalubong ng mga empleyado ng Toyota at sinabi na inatake daw siya sa puso. Nang makita nila ang bangkay, lahat ng parte ng katawan ay magang-maga at parang lobo. Hinala ng pamilya na maraming kasagwat sa pagpatay sa biktima. Tinatakpan daw ito ng Toyota at ng mga otoridad. Ano sa tingin nyo?